Lunes ng umaga, isang masayang araw para sa magkakaibigan na sina Irene, Kylie Labis na galak ang makita muli ang isa't isa.
at Sabina.
Sila ay matalik na magkaibigan simula noon pa man.
Tao po, tao po. Magandang umaga po. Si Sabi po ba nakagayak na?
Sabi na, kandito na yung mga classmate mo.
Ayan na, sandali lang. Nagmamadali na nga eh. Mama, Papa, alis na po kami.
Okay na, ingat kayo.
Halika na, tanghali na at late na tayo sa
Masayang umalis ang magkakaibigan patungo sa kanilang paaralan. Bakas sa kanilang mukha ang pagkasabik sa bawat isa. Sa tuwing magkakasama sila, walang humpay na kwentuhan at tawanan. Tila ba kay katagal nilang hindi nagkita. Pero bago sila pumunta sa kanilang klase, ay napagkasunduan ng magkakaibigan na dumaan muna sa simbahan upang magdasal.
Tara na, mag-pray na tayo. Sige. Lord, thank you po sa panibagong araw. Lord, sana, Lord, bigyan niyo po kami ng katalinuhan sa aming gagawing pagsusulit. Lord, sana po masagot namin ang lahat ng questions. Sana po magpapasa po kami. Thank you po, Lord. Amen. Grabe ka naman, Josiah! Oops! Sorry! Lang pa eh! Oops! Nandito na pala yung mga grupo ng payato. Loser! Tara na, Aya. Tayuan na natin mga loser. Sige. Hoy, Josiah! Nakita ko yung ginawa mo kay Sabina. Ba't hindi ka na maging mabait? So what? Ano pakialam mo?
Good morning, class.
Good morning, Sir Dylan.
Get one whole sheet of paper. We will be having our first quarter exam.
Sana mataas makuha natin sa exam. Oo nga, nag-review naman tayo. Good luck sa atin. Ano ba yan? Hindi ako nag-review. Lagot na naman ako kay Mami at Daddy. Pagbagsak ang exam ko. Aya, ako din hindi nag-review. Mangopya na lang tayo kay Kylie.
Di ba magkakasama tayo ng weekend? Naglaro tayo Mobile Legends. Eh hindi din ako nag-review.
Bahala na nga!
At mapayapang nagumpisa na nga ang pagsusulit. Nag-announce ang teacher ng mga grades ng bawat estudyante.
Okay, class, here are the results of your exam in journalism. Irene, perfect score. Kylie, perfect score. Sabina, perfect score. Terrence, 98.
Riley, Kendra, Josiah, 65%. Ano nangyari sa exam niyo?
Si Aya umiiyak. Malamang dahil bagsak ang exam niya sa journalism. Kawawa naman siya, eh kung tulungan kaya natin. Tulungan? Di ba nga lagi niya tayong inaapi tapos tutulungan natin? Ano ka ba, Kylie? Kahit masama ang ginawa niya sa atin, dapat hindi tayo gaganti ng masama.
Sabi nga sa Biblia, Hebreo 13:16, huwag natin kalimutan ang paggawa ng mabuti at pagtulong sa kapwa dahil ito ay kinalulugdan ng Diyos.
Tama ka, Irene. Tara, lapitan natin si Aya. Ay, Aya, bakit ka umiiyak? Eh, ano naman sa'yo? Siguro naman kaya kayo nandini kasi pagtatawanan niyo kami na bagsak sa exam. Naku, hindi, Aya. Nandito kami para tulungan kayo.
Oo, Aya, gusto ka namin tulungan upang makapasa sa exam.
Totoo ba? Kahit lagi namin kayo inaaway, tutulungan niyo pa rin kami.
Totoo ba?
Sabihin saan kayo pupunta? Sa library, magre-review kami. Tutulungan namin sila Josiah mag-review.
Eh, ba't tutulungan si Josiah? Eh, di ba lagi tayong inaaway niyan?
Oo, pero gusto pa rin namin siyang tulungan. Hey! Baka pwede naman kaming sumama. Oo naman, tara na.
Ang pakikipagkapwa-tao ay ang pagtugon sa pangangailangan na makipag-ugnayan sa iba.
Pakiramdam ng kailangan ng bawat isa. Tama, tama.
At mapabilang sa isang pangkat.
Ang tamang pakikipagkapwa-tao ay pagtrato sa kapwa ng may paggalang at dignidad.
Ang may pakikipagkapwa ay marunong makilahok sa isang samahan.
Marunong makiisa.
Di makasarili.
Ang kabutihan ng nakararami ang iniisip.
Ang pakikipagkapwa-tao!
Ngayong mundo'y gulong-gulo at lahat tayo'y litong-lito. Pag-ibig sa kapwa-tao, sa daigdig dapat ituro. Kung bawat puso ay marunong magmahal, kapayapaan, kasiyahan, tiyak na makakamtan. Lahat tayo'y pantay-pantay, sa biyaya.
Ng may kapal, lahat sana'y akbay-akbay, handang tumulong kanino man. Kung bawat tao ay marunong magmahal, anumang kulay o salita, tiyak makikiisa. Je t'aime, te amo.